Walong celebrity homes. Ibinebenta. Ang mga kilalang tao ay palaging itinuturing na real estate na mga ari-arian bilang magandang pamumuhunan dahil sa kanilang potensyal para sa malaking pagpapahalaga. Ito ang dahilan kung bakit nagpasya ang ilan sa mga nangungunang bituin at influencer sa bansa na ilagay ang kanilang pera sa isang bahay at lupa sa mga premium na lokasyon sa loob at labas ng Metro Manila. At pagkalipas ng maraming taon, nagpasya ang ilan na ibenta ang mga ito. Si Danielpadilla at ang kanyang ina na si Carla Estrada ay nagbebenta ng kanilang dalawang palapag na bahay ng pamilya sa Quezon City. Inanunsyo ni Realtor Mike Adonis, na inarkila nina Daniel at Carla ang listahan ng ari-arian ng mag-inang tandem sa pamamagitan ng Instagram noong ika-5 ng Disyembre 2023. Dumating ang anunsyo ilang linggo bago ilista ni Daniel ang kanyang Chevrolet Corvette Stingray C7 para ibenta. Sa kanyang post, ibinahagi ni Mike ang detalyadong impormasyon tungkol sa ari-arian na nagtatampok ng 6 na silid tulugan, 6 na banyo, maluwag na living at dining area, isang pangunahing kusina, porch, lanai, grand staircase, master bedroom walk-in closet, breakfast nook, auxiliary kitchen, laundry at service area, electric room, storage room, balcony, maid's room, at driver's room. Nilagyan pa ito ng garahe ng sasakyan para maglagay ng 5 hanggang 6 na sasakyan. Ang hinihinging presyo para sa property na ito ay 50 milyon pesos. Noong Marso taong 2023, inanunsyo ng beauty queen na si Piawurtzbach na ibebenta na niya ang kanyang condo unit. Ang post ay dumating isang araw bago inanunsyo ni Pia noong Biyernes ika-5 ng Mayo 2023, na siya at ang negosyanteng si Jeremy Jauncey ay nagpakasal sa Seychelles. Ang beach wedding ay naganap noong ika-24 ng Marso 2023. But like all things in life, we grow, we transition, we seize the moment. Baka sabihin pa natin thank you. Next, on to the next chapter, isinulat ng Miss Universe 2015 sa Instagram. Inalok din ng GMA7 actress na si Kyliepadilla ang isa sa kanyang condominium unit sa Quezon City para lease o ibenta.
Ibinahagi niya ang balitang ito sa Instagram noong Lunes ika-30 ng Mayo 2022. Sa kanyang post, binigyan ni Kylie ng mini-tour ang kanyang semi-furnished two-bedroom condo na mayroon ding sariling balcony. Isinulat din ng Kapuso actress sa video, "May dalawang bedroom in QC is for lease sale. For details and inquiries, please contact this number ning 091955894448." In the caption, she wrote, "One of my condo in QC is for lease or sale. Para sa sino mang interesado, nasa video, emojis, ang mga contact details. Salamat." Ang Forbes Park Mansion ni na Senator Mannypaquiao at asawang si Jinky ay kasalukuyang nakalista sa Preselo.com sa halagang 2 bilyon at 300 milyong pesos. Ang nakalistang presyo nito noong Agosto taong 2020 ay 1 bilyon at 500 milyong pesos. Ang Zen-inspired luxury mansion ng mag-asawa ay sumasakop sa 1,525 square meters ng property. Mayroon itong 5 silid tulugan, 7 banyo, bagong ayos na pool area, maluwag na hardin, at marami pang ibang amenities. Binili ni Manny at Jinky ang property sa halagang 388 milyon pesos noong 2011. Nagbayad sila ng cash. Ang plano ng mag-asawa na ibenta ang mansyon ay unang naiulat noong 2014, matapos magreklamo ang ilang kapitbahay tungkol sa mga panauhin ng mga Pacquiao na maruruming bihis. Noong panahong iyon, ang ari-arian ay nagkakahalaga ng 708 milyon pesos. Naghihintay pa rin si Jamesreid ng bagong may-ari ng kanyang multi-million peso house sa Quezon City. Noong Linggo ika-24 ng Oktubre 2021, ang 28 taong gulang na aktor mang-aawit ay nag-upload ng higit pang mga larawan ng kanyang dating bahay na ibinebenta ng mahigit isang taon at kalahati na ngayon. Nakatayo ang bahay ni James sa isang 1,000 metro kwadradong lote sa Loyola Grand Villas, Katipunan. Mayroon itong 3 palapag, 7 silid tulugan, 2 kusina, at isang garahe na may 6 na sasakyan. Ang presyo ay 82 milyon pesos. Mabenta rin ang singer na si Zsazsapadilla at architect Conrad Ong Laos Modern Asian Home. Kasalukuyang nakalista ang mansion sa halagang 125 United States dollars o humigit kumulang 335,725,032 pesos sa jamesedition.com, isang luxury marketplace para sa mga real estate property sa buong mundo. Matatagpuan ang 1,386 na square meter na tatlong palapag na ari-arian sa magandang nayon ng San Lorenzo sa Makati City. Mayroon itong apat na maluluwag na silid tulugan at apat na banyo. Itinampok ang bahay sa Yes Issue ng Nobyembre taong 2014 ng magazine. Noong Disyembre taong 2019, kinumpirma ni Enriquegil ang plano niyang ibenta ang kanyang limang palapag na beach property sa Anilao, Batangas. Kapamilya actor explained, "Kasi kapag tapat ng dagat talaga, mataas ang presyo nun. Kaya sabi ko, oras na para ibenta ito para marami pa tayong negosyo." Nakalista ang property sa lamudi.com.ph sa halagang 80 milyon pesos. Ang mga tagalikha ng nilalaman at mga influencer na sina Jayzam Manabat at Camille Trinidad, na mas kilala bilang Jamill, ay naiulat na nagtayo ng kanilang bahay para ibenta kasunod ng pagtanggal ng kanilang channel sa YouTube. Nakatayo ang kanilang dalawang palapag na bahay sa isang 450 square meter property sa Gapan, Nueva Ecija. Una nilang ipinost ang tungkol dito sa kanilang mga social media account noong December 2019. Noong ika-26 ng Agosto 2021, isang netizen na nagsasabing direktang may-ari, nagbebenta ng bahay ang naglista nito sa Facebook Marketplace para ibenta. Ang natanggal na ngayong post ay nagsabi na ang bahay ay may tatlong malalaking silid, isang master's bedroom, apat na banyo, isang malaking pool, at marami pang ibang amenities.